Yes!
Oh, Daddy, pasan ka na naman?
Boy, may lakad ako.
Saan ka pupunta?
Hindi sa birthday, ha?
Sa birthday ay bagong anak ka ngayong baboy. Sino magpapasuso noon?
Aba, ay di kayo may ina.
May ina. Pag yun naipitan, lagot ka sa akin.
Hindi may ina. Di siya mag-intindi siya may ina. Napaanak ko na eh. Aba, kita mo itong tattoo kong ita. Bungaw.
Bungo ka dyan.
Wala kang magagawa. Bungo ito. Hindi mo kaya. Tabay!
Lumayas nga yata ang loko.
Bilis, suso kayo, suso!
Oh, akala ko gayong pumunta kang birthdayhan.
Ang sabi ko, hindi sa birthdayhan, sa babuyan, baka maipitan. Diyos ko po, hindi nyo kaya.
Kaya, kaya, kaya mo lang ang apelyido mo?
Diyos ko po, ay kung ito nga eh, suso kayo, suso, na lumaki, na mabira. Buhay na ito ah.
Mangangatwiran ka pa, hindi ka rin naman pala tutuloy.
Sayang ang bungo.
Nasaan ang bungo?
Nagpapadudo. Suso, suso.